Assalamu alaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Nirerespeto ng BARMM government ang inilabas na hatol ng Supreme Court kaugnay sa Bangsamoro Autonomy Act number seventy-seven o ang redistricting law bilang unconstitutional, habang invalid naman ang S C decision sa Bangsamoro Autonomy Act number fifty-eight. Sa official statement ng Bangsamoro Government, nakasaad na base sa desisyon ng Korte Suprema kahapon, maipagpapaliban ang first BARMM parliamentary election sa bagong petsa na March thirty-one, twenty twenty-six. Bilang pagtugon sa desisyon ng Korte Suprema, pagsusumikapan ng Bangsamoro Government na magsasabatas ng bagong redistricting law na magsisiguro ng maayos na representasyon, maayos na pag-usad ng kaunlaran at alinsunod sa saligang batas. Bagamat ikinalulungkot ng Bangsamoro Government ang pagpapaliban ng makasaysayang BARMM parliamentary elections, mas mabibigyang panahon nito na palakasin pa ang integridad ng demokratikong proseso. Magbibigay daan din ito upang masiguro na maayos ang proseso ng halalan at mapapangalagaan ang mga karapatan at aspirasyon ng Bangsamoro. Hinihikayat din nito ang lahat na magtulungan para sa isang matiyak na maayos ang halalan sa rehiyon. Matagumpay na idinaos kahapon sa Cotabato City ang Bangsamoro Recruitment Agency Development Program Regional Summit na pinangunahan ng Ministry of Labor and Employment sa pamamagitan ng Bureau of Employment Promotion and Welfare Recruitment and Accreditation Division nito na dinaluhan ng siyam na recruitment agencies. Layo ng pagtitipon na paigtingin ang etikal na recruitment sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay B E P W Director Sarah Jane Sinsuat, nakatuon ang MOLE sa pagbabalangkas ng mga inisyatiba upang maprotektahan ang mga manggagawa at tiyakin na batid nila ang kanilang mga karapatan. Nagbahagi rin ng kani-kanilang tagumpay at hamon ng mga recruitment agencies na lalong nagpatampok sa pangangailangan ng mas matibay na pagtutulungan. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa C I D G at N B I BARMM na nagpahayag ng suporta laban sa iligal na recruitment at nanawagan ng masusing pagbabantay. Sa ganitong mga hakbangin, tiniyak ng MOLE na mapapanatili ang integridad ng sektor ng paggawa at mabibigyang proteksyon ang kapakanan ng mga Bangsamoro workers.
Anim na pung miyembro mula sa dalawang kooperatiba sa Special Geographic Area ng Bangsamoro ang matagumpay na nakibahagi sa Values Transformation Training na isinagawa ng Ministry of Science and Technology katuwang ang Bangsamoro Development Agency noong September nine to eleven at twenty-three hanggang twenty-five, twenty twenty-five. Kabilang sa mga lumahok ang Balong Blacksmith Association na kilala sa paggawa ng bolo at ang Asababo Bangsamoro Agri-Product Marketing Cooperative na gumagawa ng kangkong chips. Layunin ng programa na maitaguyod ang disiplina, integridad, pananagutan at pananampalataya sa hanay ng mga micro, small at medium enterprises upang mas maging maayos at epektibo ang pamamahala ng kanilang mga organisasyon. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng Bangsamoro Empowerment Through Science and Technology o B E S T program ng M O S T na nakatuon sa pagpapalakas ng M S M E sa rehiyon. Hindi lamang sa aspeto ng kasanayan at inobasyon, kundi higit sa lahat sa pagkakaroon ng matibay na moral at etikal na pundasyon. Bilang pagsuporta sa mas mahusay na paggabay sa mga batang ulila, nagsagawa ang Ministry of Social Services and Development ng Parents Effectiveness Session para sa mga guardians ng mga batang ulilang benepisyaryo ng Kupkop Program nito lamang October one, twenty twenty-five sa bayan ng Madalum, Lanao del Sur. Sa temang Nurturing Hope, Strengthening the Role of Guardians in the Holistic Development of Orphan Children, tinutukan ng sesyon ang pagpapalalim ng kaalaman ng mga foster parents hinggil sa kanilang mahalagang papel sa pagpapalaki at paggabay sa mga batang iniwan ng kanilang mga magulang. Dinaluhan ito ng sampung guardians kasama ang mga batang ulilang nasa kanilang pangangalaga. Sa aktibidad, tinalakay ang mga konkretong paraan ng effective parenting, paggamit ng positive discipline at pagbibigay ng supportive home environment na nakakatulong sa holistic growth at well-being ng mga bata. Bukod dito, hinikayat ang mga guardians na magbukas ng savings account upang matiyak ang tuloy-tuloy na pinansyal na suporta sa mga batang nasa kanilang pangangalaga, lalo na kapag lumampas pa sa age coverage ng Kupkop program na nakalaan lamang sa mga may edad zero to eighteen years old. Ayon kay Bay Almera Ergas, Municipal Social Welfare Officer ng Madalum, mahalaga ang P E S upang ihanda ang mga guardians bilang substitute parents at life shapers ng mga batang ulila. Dagdag pa niya, ito ay simula pa lamang ng monitoring interventions na ipatutupad para sa mga case-managed orphans sa kanilang bayan. Layunin ng aktibidad na bigyan ng dagdag kaalaman, lakas at kumpiyansa ang mga tagapagpangalaga upang matiyak na ang mga batang ulila ay hindi lamang natutugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, kundi patuloy ding lumalaki na may malinaw na direksyon at pag-asa para sa hinaharap.
Patuloy ang mabilis na aksyon ng Ministry of Social Services and Development sa paghahatid ng agarang tulong sa mga apektado ng malakas na ulan at bagyo sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at BARMM Special Geographic Area. Nagsisilbing katiyakan ang aksyong ito ng M S S D na hindi magtatagal sa gutom at pangamba ang mga apektadong pamilya. Kaagad na naihatid ang food hygiene, water, sleeping at infant supplies upang mapangalagaan ang kanilang kaligtasan at kaginhawaan. Pinatunayan ng M S S D na sa bawat sakuna, ang mabilis na serbisyo at agarang tugon ang pangunahing sandigan ng Bangsamoro Government para sa kapakanan ng mga mamamayan. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Mindanao. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng BARMM Ready at ng PAGASA sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.